Chico, diyan ka lang ah. Balikan kita.
Partner!
Bye! Don't die!
Diyan ka lang. Balikan kita.
Don't die, we multiply.
Pasalubong ka.
Ron Ron Pilay, oo.
Nahanap ka.
Asa ka ba?
Asa dito?
Kasi yan,
Sa Legion.
Saan ka?
Hindi, ako na lang. Ako antay ko na ako umaga.
Asan ka nga?
Sa gasolina sa Legion.
Para quick release.
Tako.
Tako ka na?
Hold up ako eh. Natakbo papuntang Tako.
Tako?
Tako siya.
Banoy ka pala eh. Ba't ka kasi tumatakbo pa?
Maglakad ka. Kaya maglakad ka.
Ka tumakbo baka ma-hold up ka.
Saan na sila, Jess?
Lakad ka lang.
Lumber yard.
Sige, sige, sige. Woo! Gutom ba kayo? May pagkain kayo? May pagkain pa ako dito.
Sarap, ay, kaya tayo GWC.
Kompleto kayo,
Kompleto pa.
Wala rin.
Hindi, Rad Street. Auditor, nasa inyo pala.
Ay, wala.
Ito si Shin.
Tara na tayo, G.
Ano, sila Chico tol, sa mama Sachi. Kulang sila.
Ang tanong, gusto ko kasama.
Chico, hintayin mo ako dyan.
Ano, Jack? Binigyan kita pagkain sa...
Hold up, hold up.
Pre, Legion, pre! Pre, Legion, pre!
Sila.
Naka-ano ka? Naka-ano ko? Nakabandana ako, pre!
Naka-ano ka?
Sige. On the way, on the way, on the way. Pre, oo!
Sige. Content ka ngayon po.
Pangarap kong hold up.
Ramo yan, ramo yan, ramo yan. Car chase, oh. Sir, tigil, sir! Sir, tigil!
Tangina, takbo. Magimentos ako, magimentos ako.
Saan mo, Sachi? Hinabol ka pa rin? Pre, uwo!
Uwo.
Paikot-ikot ko lang dyan sa likod ko.
Titikutan pala.
Okay na ba? Nakamentos na ako.
Yeah, on foot kayo, on foot kayo. Bariling kayo sa sakyan.
Nakamentos na ako?
Oo.
Pre, last visual na, pre.
Last visual.
Last visual, pakita ko ulit. Gago, tumibo ko yung puso. Ang bilis.
Tanong mo nasa siya. Tanong mo nasa siya. Tanong mo nasa siya.
Nasaan ka? Saan ka? Nasaan ka?
Dito, burger shot.
Wait lang, wait lang, mahabol ka.
Ubod tayo, ubod tayo, ubod tayo.
Ano yung sasakyan nila? Ano yung sasakyan nila? Kulay puti, sunrise.
Ubad ako, ubad ako ya.
Dali, dali, dali.
Okay, bishop na ako, bishop na ako. Dito ako sa Rainbow Garage.
Uy, hold up the boss. Boss, hold up the boss. Boss, hold up the boss.
Nakita ko na visual.
Boss, baba.
Paikot-ikot lang.
Gago, babarilin tayo.
Babarilin tayo, babarilin tayo.
Kami to. Putang ina, tama na.
Stop na, Stop na, stop na, stop na.
Burger shot, burger shot, burger shot.
No, huwag niyo sabay sabihin. Oh, go, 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 go.
Asa na?
Stop na, stop na, stop na, stop na ba?
Mag-on foot yan sa
Stop na ba? Stop na?
Hindi, tumeron siya, Del Perro, Del Perro.
Tanong niyo kung nasan siya.
Saan kayo? Exact location, Del Perro.
Papuntang Rainbow Garage sila.
GWC kami, GWC. The way na.
Nag-sinimas sila, papuntang LI.
Ang ina niya, tigilan natin to.
Hindi, huwag, huwag tigil to. Papatibukin natin yung puso niya. Bossing, hold up.
Wala na yan, pre, wala na yan.
Ito,
Hindi pwede, habulin mo, Sachi.
Tanong niyo.
Driver.
Usok na, usok.
Boss, hold up, boss. Boss, hold up, boss. Tigil na, boss. Tigil na, boss.
Visual ako, par. Nawala sila, par.
Dito, dito. LI, LI.
Tama na, gago. Ayun, magtrabaho sa
Usok na yan. Yes, hindi na natin.
Tapos, meron na sa Vespucci. Meron na sa Vespucci.
Nakakuruma, di naman nakakabot sa atin yung nakakuruma.
Meron na sa Vespucci.
Yeah, umusok na. Umusok na.
LI. Nandito lang sa LI eh. Binangga pa nga ako.
Nabol ako. LI ako, LI ako mismo.
Dito ko LI.
LI ako mismo.
Gago, umuusok na.
Oh, nag-ano na,
Patay ako, patay ako.
Patay ka?
Barag ako, barag ako, barag lang.
Ito, nagkaka-car seat. Puti.
Tama na yan, tama na. Tama na yan. Binabaril na tayo.
Hindi ready to.
Malapit na.
Mas aggressive to, lasing
Tama na. Tama na.
Aggressive ako, aggressive.
Gago sa Vespucci, G, meron na nalaman.
Yeah, rekta tayo, Vespucci.
Sub Street.
Wait lang, ano, replenish kayo, replenish, replenish.
Hindi, okay na ako. Okay na ako.
Kala ko mabasag kayo.
Okay na ako, okay na ako. Nagbaluti ako.
Ano? Hindi namin makita.
Sa puting sunrise, walang
Tanga na sa isang tiyan ko.
Oo,
Tama na, tama na, tama.
Bago din ako makahinga.
Wala mo, hold up.
Tama na
Ano pala eh, takot din pala eh.
Ay,
Sobrang layo.
Akala ata hindi ako nakarep eh, nakabanda na ako.
Eh.
Tama na, gago. Ayoko na to.
Pulis, pulis.
Tinago ko kasi.
Hold upin natin, Hold upin natin.
Natin sa pulis. Pwede ba yun? Pwede ba yun?
Pwede, pwede, pwede.
Ang bagal ng sunrise natin, gago.
Hindi kasi sa akin kay Waway.
Pwede hold upin yung pulis, di ba?
Patay tayo dyan.
May ano ata, may bilang ata yan.
Wala, gago, bawal.
Bawal, Bawal, bawal.
May bilang na pulis sa KM.
Tara, ano tayo?
Tara.
Ang ano, barag ako dun ah.
Ako, bawas lang ako ng 30.
Sabi ko sa'yo, tigil na natin kalokohan natin.
Gago, sabog na yung...
Ano ba, Arab Street?
Oh, yeah.
Street, Arab Street.
Sabog luha ako dun niya.
Natataranta yung tanga eh, no? Binabangga lang naman.
Tanggal lasing.
Tanggal lasing nun, gago, pinagpawisan.
Tanggal lasing mo ah.
Hindi.
Hindi. Tabado pa rin, tabado pa rin. Hindi na mo kami yung mahabol sa'yo, gago. Bonaki do puta. Kami yung tanga, puting sunrise, puro mga nakaitim.
Wala na yan.
Mo pala eh. Gago ka pala eh. Ang lakas mo pala man trip eh. Pero bakit mo pag-tripan mo ba?
Pares po ako na mabilis, oy. Binaril ka, binaril ka. Eh di lahat kayo, hindi kayo nakatunga nga, di ba? Ay, ano maganda, di nag-aangatan yung mga dugo nyo.
It's that gutter motherfucker from the north side, north side. Go on my teeth, I got the frostbite, frostbite. Still up in my